Cristy. Cristy, wala na si Jeff. Wala na yung kapatid ko.
I'm sorry.
Alam mo, kung hindi siguro dumating si Shaira sa, sa buhay namin, things would have been different between us.
Jordan, sa kabila ng lahat, hindi nagbago ang pagiging magkapatid ninyo. Siya pa rin yung tinatakbuhan mo tuwing may pinagdadaanan ka, di ba?
Si Jeff lang yung best friend ko. Siya lang yung meron ako. Siya lang yung pamilya ko ngayon. Wala na siya. Wala na akong pamilya.
Jordan, nandito pa rin kami para sa'yo. Kami ni Tori. Pamilya mo pa rin kami, okay? Hindi ka namin iiwanan.
Salamat, Cristy. Buti nandito ka. Maraming salamat.
Hindi ako aalis. Hanggat kailangan mo.
Sige na, akyat na. Susunod ako sa'yo, Kwago.
Leon, hmm. mabuti naman. Pinayagan mo si Christine damayan si Jordan.
Eh, sa totoo lang ho, awang-awa ako kay Jordan sa pinagdadaanan niya eh. Alam mo, hindi niya kakayanin yung lamay sa kilibing nang wala si Cristy.
What about Shaira?
Oo nga pala. Paano si Shaira? Hindi ba kasal sila?
Eh, ayun, galit na galit si Jordan kay Shaira. Pinagdududahan niya to. Ayaw niya makita saka makausap.
Hala, paano yan? Baka magkasira na sila ulit.
Or posibleng maglapit ang loob ni Jordan and Cristy sa isa't isa. Hindi mo ba naiisip yon? Ayaw lang kita masaktan.
May tiwala ako kay Cristy.
Cause, ang ganda ng pagkakaayos ng mga bulaklak, no? Ganda ng setup.
Para kay Jeff.
Sorry, si Jordan nga pala.
Ah, ano, maaga siyang umalis kanina eh. May importante siyang asikasuhin.
Makakapunta ba yun?
Okay. Sige, ayos na. Paalam, Jeff. Huwag kang mag-alala. Hindi ko pababayaan si Jordan. Hindi namin siya lahat pababayaan.
Oh, sir.
Clint,
Basta po.
kailangan ko makasigurado kung totoo ba hindi ini-result namin dalawa ni Junior at hindi dinaya.
Sir, ako na nagsasabi sa inyo. Authentic ang result ng test nyo. Tsaka, bakit ba bigla kayo nagduda, sir?
Dahil sa kapatid ko. Bago siya namatay, nagtapat siya sa akin. Siya daw yung ama ni Junior.
Sino kapatid, sir?
Jeff Manansala.
Kapatid mo si Jeff? I remember him. Dinala niya dito yung specimen niya at ng anak niya. Nagpapaternity D N A test din siya.
Uh, Clint, kailangan ko malaman kung ano yung pinagawa niya. Kung ano yung detalye, ano yung exact procedure, ano yung resulta. Kailangan ko malaman.
Sir, I'm sorry. Normally po, we are not allowed to do that.
Pero patay na yung kapatid ko. Ako na lang yung natitira niyang pamilya. Kailangan ko malaman yung totoo.